Wow! Sarap, malutong.
Mm.
Sa pangkagat.
Mm, lutong.
Mm. Good morning mga guys. So ayan guys, andito kami ulit kasi uh, may itatry kami guys. Alam niyo yung, yung napapanood kasi namin sa ibang content creator guys na yung saging, yung pinakapuno, pwede palang kainin yun. So nako-conscious ako kung ano yung lasa nun guys kasi piniprito nila yun, nilalagyan nila ng crispy fry. So itatry namin gawin ngayon kung ano ba talaga ang lasa kasi mukha naman siyang masarap pag titignan mo ko. Kaya itatry namin guys, naka-ready na yung kasama ko. <laughs> Tara guys, samahan nyo kami.
Yeah.
<laughs> Ayan guys, kukunin namin yung natumbang saging dito. Ayan, siguro pwede pa naman to.
Dapat yung isa na lang.
Saan? Mo. Ayan guys.
Alam mo ito.
Uy, tama na yan, tara na.
Ikaw may sumabit ko eh.
Ayan guys. Ito guys, ito. Ito ang kukunin namin guys. Gagawin namin siyang crispy fry, ano, crispy banana. <laughs> Guys, dito kami nagluto. Papakuluan muna namin guys yung ano, yung saging. Ayan guys, hinahalo na namin. Ayan. Para ano mamaya. Tapos pipigaan pa namin yan guys bago namin siya iprito. Para ma mawawala yung pakla niya. Tanggalan natin ang pakla.
J J. Baka nauhaw.
Ito guys, ano, pipigaan ko na guys.
Init.
Ito guys, pipigaan na namin guys.
Bakit?
Lagyan natin ng asin. Asin guys.
Yon. Sige, lamasin mo pa. Hanggang sa manawa siya sa lantana. Wow, ang ganda niya tingnan, no?
Mm-mm. Pwede na to.
Hmm. Sundan mo dun. Pagkatapos niyang pigaan, syempre ilalagay niya sa lagayan. Yan. Ang lupit talaga magpiga, oh. Pigang-piga. Na-excite na ako. Ano kaya?
Ang lasa nito.
Sabi nila, sobrang sarap daw.
Tapos,
So, titingnan natin kung sobrang sarap.
uh, ihalo ba?
Uy, halo mo ganyan.
Halo-haluin mo.
Haluin mo, baby. Yan, no? Wow. Ang yummy.
Sabayan ang trip.
Grabe, ang mahal niyan. Huwag kayo, ang mahal niyan. Ang mahal ng pagkabili namin dyan.
Hindi, mahal talaga to sa Walter. Akala mo ba na, ano?
Mabibili yan eh, nakabalot eh.
Oo, one seventy, ang liit.
Nakabalot?
Ganito lang, oh.
Oo. Nakita ko eh.
Sa Walter. Parang,
Ibuhos mo na para dire-diretso na lang ng ano. Machine kefe kefe. Ano? Kefe, kefe?
kefe-kefe.
Kefe, kefe.
Ah, hindi ko kulang ata isa. Ay, dalawa.
Hindi, sakto lang yan. Hindi mo pa nahalukay ng maigi. Halukayin mo, baby. Ayun, oh. Ang bango.
Lang.
Suka lang. Sa bakit timpla ng suka ko dyan eh.
Yan.
Masarap yan ang ala, ano, parang ano, pati. Patigasan ng ulo.
Malalaki na yung manok ko.
Ah.
Katayin na yan.
Ano, ano? Mm, dati na ganun pa lang yun, di ba?
Pwede nang katayin.
Kung nabuhol.
Oh, ano kaya to? Ano na? Hindi pa siya okay.
Sige, i-crispy natin.
Mm.
Yan.
Hindi, crispy lang.
O, titikman natin kung mas masarap.
Tikman natin kung naimas daw.
Naimas. Mag-aano na ako, guys.
Oh, sige.
Titikman natin.
Malutong.
Medyo.
May jowa.
Medyo.
Tikman natin.
Mm.
Naimas.
Ang sarap. Oh my God, ang sarap niya, no?
Hmm.
To try.
Try mo ba? Wow, perfect.
Malasa.
Malasa siya.
Ano? Sarap.
And guys, oh, nasarap pa yung mga bata, oh. Kailangan pala malutong siya para madaling kainin.
Mm.
Ano, Dang? Masarap?
Mm-mm.
Ang sarap niya.
Lasang ano?
Anong lasa? Lasang chicken
Chicken.
Chicken!
pala. Lintik na.
<laughs> Pare-pare.
Ang dami na nagsabi lasang chicken ha, si Idang.
Mm-mm.
Ano?
Masarap.
Sarap?
Diba? Legit.
Bigyan mo si Isis. Bigyan mo si Isis.
Hingi ako pa.
Baka hanapin mo yung anak mo, nagbubungkal ng saging. <laughs> Gusto ng mga bata, oh. Masarap ba?
Opo.
Nagugas ba kayo ng kamay?
Opo.
Parang hindi, ah.
Ako kanina pa.
Halika na, Mi! Marami akong mami dito. Ayan, guys, oh. Ang sarap niya, guys.
Yung sasama.
Ako, salamat.
Okay lang yan.